Guys, welcome to my channel! Ngayon po, susurprise natin si Pastor. Kasi birthday niya na yun.
Ginagawa mo.
Bibigyan natin siya ng cake, may pera sa loob. Ito po yung pera ni Pastor. Galing sa mga kasabsmate namin. Thank you sa nabigay. So po guys, ang katibo ng kuko ko. Guys, kunin na natin yung cake ni Pastor. Let's go!
Nagpa-fireworks? Hindi. Eh, hindi yan, te. Ano to, te? Yung ibo-blow niya. Ah, magkano yung pa-fireworks sa atin? 20. Yung mahaba, 30.
Oh, may budget ka naman, di ba?
Oo, may budget ako. Kasi wala akong dalang pera, te. Huh? Kay Lucas. Ano yung malaki na lang.
Gidem! Ayaw mong pumasok? Bakit ayaw mong pumasok, Gidem? Kasi? Anong meron?
Meanwhile.
Siopaw si Mark Gray at sabi niya hindi niya daw ako bibigyan. Bibigyan mo ako, Mark Gray? Ana?
Hindi.
Ah, nakita niyo po 'yon mga kaigan? Hindi niya daw ako bibigyan. Sarap naman yan. Nagutom ako ah. Yan, so makikita po natin kung paano uubusin ang siopaw sa pamamagitan ng isang subo lang.
Oh, bakit ba?
Pizza, pizza.
Ba't dami nanonood sa'yo?
Famous eh, sikat.
Dami nanonood sa'yo. Diba? Mabagal? Bilisan mo!
Try ko. Try kita.
O, yan na naman. Nag-usap na tayo tungkol dyan, ha?
Iba na!
Ha?
Iba na!
Ivana? Bakit si Ivana?
Iba na!
<laughs>
1 hour later.
At this year, mayroon tayong lot and building. At marami pang kaluluwa masisave. At bless ang buong inyong pamilya. At buo at maayos din ang aming pamilya.
Jemima!
Ay, mga litrato ko lang ito. Wala na yata ang cake ito ah. Puro pera na. Hanggang saan?
Picturean nyo, picturean nyo. Ilabas yung pangalawang cake. Nahihinahin pa rin ako. Thank you sa inyong lahat. Nakagagalak at kung minsan marami man ako pagkukulang sa aking paglilingkod, pero alam po ninyo, salamat sa Panginoon. Hindi ko man binabanggit yung nakakataba ng puso, pero alam ko naman na tawag dito. Salamat dahil mahal na mahal niyo ako. Okay. Dinideclare ko sa lahat po na nagbigay, immediate blessing and more than 1,000 times in return. Uwi, tapon nyo sa basura ito. Kainin natin yung cake.